Hello, good evening mga friendship. Ah, friendship, mayroon akong ano, kwento sa inyo ngayon. Sa ano ba, sa province sa amin, doon sa ano, Mindanao. Doon sa kami taga Agusan del Norte, Kitcharao, Agusan del Norte. Pero yung ano, yung ikikwento ko, ah, may bundok kami sa ano, sa sa ano, sa lugar namin, bundok. Kasi dati, oh, umakyat ako sa ano, sa bundok. Nakakita lang ako ng ano, mga ahas na maliliit. Oo. Pero hindi pa ako naka-encounter na talagang malaking ahas. Oo. Wala. Sa minsan nga nakatsinelas lang kami. Siguro ano, sa daanan kami kasi sa umaga, ano, mga siguro mga nine, nine A M, umakyat kami sa bundok. Yun. Pag nakarating kami doon, one hour. Tapos, ah, kumukuha kami ng mga ano, ng saging, kamuti. Oo, pero hindi pa ako nakaka-encounter ng ano, malaking ano, ahas. Ano lang, yung mga wild animal lang, yung mga ibon na ano, iba-ibang klase, yan, na nakita na ako noon. Tapos, pero yung ahas, yung maliliit lang, mga siguro, mga kulay green, kulay may stripe na red ang ahas. Pero hindi pa ako naka-encounter ng ahas na ano, kasi laki ng papaya, yung puno ng papaya na mahaba. Oo. Kasi yung nangyari sa probinsya namin, kasi sa amin, sa tabi ng kalsada, sa highway. Tapos, ang bundok namin, papunta kami ng isang baryo. Sa dulo ng baryo na yon, ano, San Isidro, San Isidro, Agusan del Norte. Ngayon, pagdating namin sa San Isidro, aakyat kami sa, bali sa ano nila, yung boundary, bundok na yun. Aakyat pa kami siguro mga ano, mga twenty minutes or thirty minutes yung ano, aakyat namin doon, nakarating kami doon sa amin. Pero yung ikwento ko sa inyo, mga friendship, yung ano, yung mag-asawa na doon yun nangyari sa Bundok sa amin din. Mayroon din sila mag, siyempre pag may bundok ka, may katabi na ano, may-ari, iba-iba ang may-ari, ganun. Doon nangyari sa ano, sa bundok namin na ano, sa San Isidro, Agusan del Norte. Dalawang mag-asawa, nasa bundok sila. Siguro kumukuha sila ng saging, kamuti, or ano, mga gulay, or mga binisita nila yung mga tanim nila, or may alaga silang manok, or mga baboy, or mayroon silang ginawa doon na ano, bahay kubo. Doon sila pag natu- na pagtanghali namamahinga sila ba- bago bumaba dito sa bayan, dito sa baryo nila. Siguro ganun ang ginagawa nila doon sa ano. Kaso lang, ang nangyari ano, inatake sila ng ano, king cobra. Oo, mag-asawa sila. Pero may mga edad na sila, siguro mga ah, fifty plus or sixty plus, mga si- hindi ko alam kung senior na sila, basta ano. Pero ano, inatake sila ng ano, ng king cobra, kulay black. Oo, delikado yung kulay black, di ba? Kasi itim na itim siya, tapos nakakatakot yun. Tapos, siyempre lalaki yung ano, yung cobra. Lumalaki yung o, yung dito niya, bibig niya. Tapos mahaba ang dila. Oo, di ba? Kulay pula ang dila. Black ang kulay. Nakakatakot yun. Inatake silang dalawa. Oo. Lumaban yung ano kasi nandyan na, hindi na sila makatakbo eh. Lumaban sila sa ano, bali ang cobra ang lumapit sa kanila. Oo. Hindi sila ang ano, kasi nandyan lang sila sa, siguro sa, ano yon, sa bahay kubo sila namahinga. Siguro umakyat doon yung king cobra, siguro naghanap ng pagkain. Oo. Eh nakita yung mag-asawa na yun, siguro na nakahiga or nakaano. Pag ano nila may king cobra, inatake sila. Oo. Inuna muna niya yung ano, lalaki. Kinagat. Tapos lumaban yung lalaki. Oo. Na ano nila, na patay nila yung king cobra kasi lumaban sila. Tapos yung asawa niyang babae, nakagat din siya. Dalawa silang nakagat. Oo. Ngayon, ang naunang namatay yung ano, yung ano, yung uh, king cobra, namatay. Uh, oo. Dinala pa nga nila sa ano, pagbaba yung king cobra eh. Oo. Dinala nila sa ano. Tapos yung ano, nakalakad pa yung ano, mag-asawa papuntang ano, baryo pa ano, kasi nasa bundok sila. Ano nila, bitbit nila yung malaking cobra. Oo, napatay din nila pero ano rin sila, nakagat. Duguan din sila. Oo. Mabuti nakababa muna sila. Ngayon yung ano, yung dinala pa sa hospital yung ano, yung lalaki. Silang dalawa. Hindi na naagapan sa hospital yung ano, lalaki. Namatay na. After three days naman, hindi rin na ano, salba yung buhay ng asawa niyang babae. Three days, oo. Ano sila, namatay na yung sabay silang ng ano, sabay yata sila nilibing yung ano, yung asawa, mag-asawa na yun na ano, kawawa nga sila kasi ngayon ko lang narinig na ano, na eh, ano sila, may nangyari sa aming bundok na ganyan, kalaki na ano, cobra o king cobra. Siguro hindi lang yung mag-isa yung cobra na yun. Siguro mayroon pa yun mga malalaki. Umaatake sila eh, sa pagka ano siguro, pag nakita nila may nagsasaing, nakita nila yung umuusok yung ano, iba kasi sa, sa bundok nagluluto tayo doon ng, uh, ng saging, kamuti, na ano siguro sila, akala nila may pagkain din siguro yung ahas na yun. Siguro ano, umakyat doon sa bahay kubo nung mag-asawa na yun. Siguro akala nila may pagkain doon. Oh. Yun. Isipin mo kasi laki ng katawan ng ano, ng papaya, yung king cobra, pinakamalaking king cobra. Siguro umabot na yun ng ano, twenty years ago, yung ano, twenty years ang buhay nung ano, yung cobra na yun. Oh. Isipin black color, ano, delikado yun. Siguro kintab na kintab yun. Nakita ko sa ano, sa Facebook yung cobra, malaki talaga. Oo. Mahaba pa. Oo. Kaya siguro kung maliit yun, kayang-kaya nila patayin yun. Oo, king cobra. Kaso lang, lumaban pa ng ano, ng ano yung lalaki. Napatay din niya yung ano. Oo.
Siguro kung maliit yun, hindi sila makagat kasi kaya lang ano yun, hampasin ng ano, ng itak. Pero sobrang laki ng ano, sa king cobra naman, ano, hindi ka balikusan, hindi ka aanuhin. Sa king cobra, ano, tumatayo yun. Tumatayo na pag umatake, patayo, oo. Tutukain ka ng ano, malayo siya pero pwede niyang abutin yung katawan mo pagtuka, oo. Kahit makatakbo ka, habulin ka, matuka ka rin kasi tumatayo yung ano, king cobra, oo. Para siyang ano, parang kung mahaba siya, parang higante na pa siguro ano, ha, hahabulin ka talaga sa sobrang tapang. Malay mo babae yun or lalaki. Pag babae yun, matapang yun kasi lalo na pagbuntis, oo. Oh, ngayon ko lang narinig na ano, nakita ko sa ano, ang aking kababayan na tuklaw sa ano, sa king cobra. Kawawa sila. Oo. Ah, siguro mayroon pa yun mga friendship, oo. Pag nasa bundok tayo, kailangan ano, halimbawa may bundok kayo, siyempre ano, kailangan nakabota ka, oo. Tapos kailangan naka-jacket ka, oo. Tapos kailangan naka ano ka, naka-sombrero ka, oo. Tapos kailangan ang itak mo nandito sa tabi ng ano, sa tabi ng tagiliran mo, itali mo yan, oo. Yun. Para once na mayroong umatake, pwede kang humulbot kaagad ng ano, itak. Pag ganon mo yung itak, ihampas mo sa pag umano, kailangan tingnan mo yung ulo niya kung saan ang direction. Pag umano, umatake yan ng ano, kasi tumatayo yan, pag malapit ng ulo at saka mo siya hampasin na pag ano ng matalas na itak para yung ulo niya hindi makakagat. Titingnan mo, huwag kang matakot, huwag kang ano, magpanik. Kailangan labanan mo yung ano, oo. Kaso lumaban yung ano, yung kinagat. Oo. Lumaban siya pero nakagat muna siya bago siya na ano, bago niya napatay yung ano, yung cobra na black color. O, delikado para yun, oo. Thank you mga friendship. Bye-bye. Ano yan, true to life story sa ano namin bayan. Oo, hindi siya na na future sa balita kasi sobrang layo. Oo. Walang ano doon. Bye-bye.